Good morning, mga amigo, Green Tip po. Update po sa ating atsal. First time natin tanim na atsal. Trial natin na pagtanim. Ito na po, may bunga na po, mga kaibigan, no. So thank you Lord sa ating atsal, no. So mayroon na po silang mga buko, mga kaibigan, no. So mayroon na po siyang mga hinog, no. So mamaya-mayang hapon eh, oh, as you see in my background is marami na po siyang mga hinog. So salamat sa Diyos, mga kaibigan, na yung ating atsal ay nagsimula na pong magbigay ng prutas. So mayroon na po tayo mapipitas dito dahil namumula na po yung ating mga namumula po yung ating mga row, no. So nag-umpisa na po sila, mga kaibigan. So as you see, mga kaibigan, so pwede na po itong pitasan natin, no. O, yung ating mga atsal. So natutumba po siya, no, sa hangin. So mukha pong nakatagilid na yung puno, but mayroon siyang mga bunga, oh, nasa ilalim, oh, yung ating bunga. So ito po ay trial ni Green Tip na tanim. So thank you Lord sa ating bunga, no. No, mayroon na rin siya, no. So nabubuhayan din pala si Green Tip ng atsal, no. Oh. So hopefully by next season, mga kaibigan, is dadamihan na po natin ito dahil pwede na po, mabuhayan na po si Green Tip ng atsal. So nakikita natin, no. So namumula yung ating mga linya, no. Kahit medyo bansutin, mga kaibigan, meron talaga, oh. Pinabayaan lang ito ni Green Tip para trial ito kung talagang hanggang saan yung kanyang potential na magbunga. So ito na po, oh. So marami po siyang bunga. So ayan, no. So pick upin, oh, picking tayo mamaya, no. Magpipiking tayo mamaya dahil thank you Lord sa grasya. So ito, medyo mayroon mga natutumba, no. So yan po, oh. So ito na po, no, yung ating first pick mamaya. Okay. So hopefully, oh, timing tayo sa presyo, no. So ito po ay smooth kayin, no. So nalalaglag na po yung iba. Oh. So hindi natin masyadong natutukan ito, but actually yung kanyang vitamina ay talagang proper din siya, no, mga kaibigan. So salamat sa Diyos, no. Oh.